Ang bawat isa ay binigyan upang ipakitang nasa kanya ang Espiritu ng Diyos. Kaya nawa po, ano po yung mga kaloob na nasa atin. At sabi sa Ephesians chapter 4, at kapag ginagampanan ng bawat isa ng maayos ang kanyang kaloob, ang katawan ay lalaki at lalakas. Ano po? Kaya kung ano man yung kaloob po natin, gamitin po natin yan. Ano po? Huwag natin itago yan. Pagamit natin po sa Panginoon yan para yung katawan ng ating Panginoon Jesu Kristo ay lumakas sa lugar na ito. Amen! Amen. Sino magsasabi dito walang kaloob? Lahat tayo, ano po, lahat tayo ay may kaloob. Hindi nga lang pare-pareho. At alam niyo po, natutuwa ako doon kasi sabi doon, may pinagkalooban ng pagpapahayag ng kapahayagan ng Diyos. So yun po yung noong unang panahon kasi yung mga prophets yun. Yung mga prophets talaga yun. Pero sa panahon po natin ngayon, wala na pong prophets. Wala na po. Bakit? Lahat tayo prophets! Ano po? Lahat tayo ay kailangan magpahayag kung ano yung ipinapahayag ng Diyos. No, nag-share talaga tayo ng salita ng Panginoon. At alam niyo po, sa totoo lang dito may mga teacher. Kaya yung pong preacher and teacher, hindi po pareho yan. Kaya ako po, sa totoo lang, ang gift ko, teacher. Kaya medyo matagal po ako magturo. Kasi ang teacher talaga, ano yan, mabutbot. Kasi ako mabutbot talaga ako magturo. At na-realize ko talaga sa sarili ko na ang katawagan ko talaga yung teacher. Kasi di ba ang isang teacher, yan si Ma'am Maylin, gumagawa talaga yan ng lesson plan. Kasi ako talagang ano eh, yung kahit marami akong sinusulat, ay talagang hindi napapagod yung kamay ko magsulat. Kaya praise the Lord, may preacher tayo, may teacher tayo, may encourager tayo dito, ano po. Meron tayo mga talagang sabi nga tumutulong sa ating mga kapatiran na kailangan. Kaya I think, yung pong binanggit na kaloob ng Panginoon ay nasa atin. Ano po? Nasa atin. Kaya pagyamanin po natin yan upang yung katawan ng ating Panginoon Kristo ay lumaki, lumakas, at maging, sabi nga ay matatag sa bayan ng Atlas. Praise the Lord! Sige po, palakpakan po natin ang Panginoon. Ama namin ang Diyos, namin ang nasa langit, maraming salamat po. Salamat po, Panginoon, sapagkat alam namin at naranasan namin. Kahit nga po yung Banal na Espiritu ay hindi namin nakikita, pero nararamdaman po namin, naririnig ka namin, Panginoon o Diyos. Sapagkat lalo na po sa mga sandaling ikaw ay aming hinahanap, Panginoon. Naririnig po namin ang iyong tinig, Panginoon. Nadadama po namin, O Diyos, yung mga konviksyon, Panginoon, na kapag kami may mga bagay na hindi nagagawa, na hindi nyo kalooban, andyan ang iyong tinig.
Na kinukundik ang aming puso, Panginoon. Salamat po, Lord. Kaya nga po kami, Panginoon, ay patuloy na naitatama at naitutuwid. Kung sa mga panahon na kami po, Panginoon, ay medyo, sabi nga, gumegewang yung aming mga paa sa paglakad sa iyong kalooban. Salamat po, Banal na Espiritu, at patuloy niyo po kami pagharian, Panginoon. Looban niyo po kami ng iyong banal na kapangyarihan. Sapagkat wala po kami magagawa, Panginoon, kung wala ka po sa aming buhay, O Diyos. At ang bawat kaloob na ibinigay niyo po sa amin, tulungan niyo po kami, Panginoon, na ito po ay aming maipaglingkod sa inyo, Panginoon, dakilang Diyos. Upang yung katawan mo po, Panginoon, dito sa lugar ng Atlas, ang JCKL Church, Panginoon, ay lumaki, maging matatag, maging malakas, Panginoon, O Diyos. Upang marami pa kami mamaabot, Panginoon, ng mga taong wala pang Espiritu Santo ng aming Panginoon. Kaya, O Diyos, sa oras na ito, Lord, itinataas po namin sa iyo ang aming buhay. Sinusuko namin ang aming buhay sa iyo, Espiritu Santo ng Diyos. Ikaw po ang maghari sa amin, Panginoon, Lord. Hindi ang aming kalooban ang laging nasusunod, kundi ang iyong kalooban ang masunod sa aming buhay. At sabi nga sa iyong mga salita, Panginoon, dakilang Diyos, huwag namin lalaitin ang kapahayagan ng Banal na Espiritu sapagkat walang kapatawaran itong kasalanan to. Nung nagkasala po kami sa Ama namin sa langit, ang namagitan sa amin ay Panginoong Kristo. Ngunit kung kami magkakasala sa Banal na Espiritu, wala nang mamamagitan po sa amin, Panginoon. Kaya sa oras na ito, Lord, tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na aming masunod kung ano man po yung nais niyong aming gawin. Yung mga pagtutuwid ay aming sundin, Panginoon, sapagkat para din po sa kabubuti po namin. Kaya maraming maraming salamat po. At Lord, sabi nga po, fan the flame, Panginoon. Aming apuyan, Panginoon, yung aming mga kaloob upang kami maging kapaki-pakinabang sa iyong kaharian, Panginoon Diyos. Kaya Lord, sa oras na ito, patuloy po namin tinataas din ang aming buhay, Panginoon, sa darating pong isang linggo. Hindi po namin alam, Panginoon, kung ano po yung aming mai-encounter. Ngunit ang alam lamang namin, ikaw ay kasama namin, Panginoon. Sapagkat yan ang greatest commitment mo sa amin. Ang sabi mo po, hindi mo kami pababayaan. Hindi mo kami iiwan, Panginoon. At kasama ka namin, Panginoon, hanggang sa katapusan ng mundong ito. Kaya, Panginoon, alam po namin, dakilang Diyos, ano man yung haharapin namin, Panginoon, O Diyos, ng mga trials, mga challenges, Panginoon, O God. Alam namin na hindi mo po kami iiwanan at gagawin po kami maging mapatagumpay, Panginoon, ang aming pananampalataya. Ang aming pananampalataya ng Lord, hindi mo po compromise doon sa hindi tama, Panginoon, O Diyos.
Kaya Lord, maraming maraming pong salamat kasi namin nagkakatiwala pong sa linggong ito, Panginoon. Balutan niyo po kami ng iyong makapangyarihang dugo, Panginoon, Lord. At ang iyong banal na Espiritu Santo ang lagi magturo sa amin ng mga dapat namin gawin at lakaran, Panginoon. At ano man po yung aming mga pangangailangan mula sa malaki hanggang sa maliit, ikaw ang Diyos na masagana, magkakaloob, Panginoon. Maging aming mga kalusugan. Bigyan niyo po kami ng maayos na kalusugan, Panginoon, upang kami patuloy na makapaglingkod, Panginoon, maging ang aming mga pamilya, ang aming mga mahal sa buhay. At sa lahat po ang aming pangangailangan, Lord, yung mga kapatiran po namin nagnanais makapag-apply sa ibang bansa. Bagamat, Panginoon, hindi po nila natanggap sa ngayon, ngunit alam namin, Panginoon, kung may sinara ka mang bintana, may bubuksan ka pang ibang bintana, Panginoon, Lord. Sapagkat, Panginoon, hindi nauubos ang iyong biyaya, Panginoon, O God. At alam namin kung hindi mo man ibinigay, Lord, ito'y sa ikabubuti po namin sapagkat ikaw nakakaalam ng lahat na ikabubuti ng aming buhay. Kaya, O Diyos, buklurin mo po kami, Panginoon. Buklurin mo kami, Panginoon, bilang bahagi ng katawan sa lugar na ito. Buklurin mo po kami sa isang pag-ibig, sa isang pananampalataya, Panginoon, at sa isang espiritu dakilang Diyos. Kaya aming Panginoon, maraming maraming salamat po sa inyo at patuloy namin itinataas ang aming buhay, Panginoon, O God. Ikaw ang Diyos na patuloy na mag-iingat saan man kami pumaroon, maging ang aming mga mahal sa buhay, iingatan niyo po, Panginoon. At Lord, sa oras na ito, O Diyos, hinihiling po namin ang iyong banal na bendisyon. Ipatong niyo po ang iyong mapagpalang kamay sa bawat isa sa amin, Panginoon, dakilang Diyos. At sa oras na ito, mga kapatid, tanggapin natin ang banal na bendisyon ng ating Panginoon sa lahat ng bahagi ng ating buhay. At Panginoon, patuloy po, Panginoon, na kami nagpapasalamat sapagkat ang iyong mga kamay ay lagi mong ipinapatong po sa amin, dakilang Diyos. Sabi mo nga po sa iyong mga salita, O Diyos, sa buong maghapon ang iyong kamay nakaunat, laging nakatitig sa amin, Panginoon, O Diyos. At kami yung pinagmamasdan, Panginoon. Kaya, O Diyos, uuwi kami, Panginoon, ang puso namin ay maligaya. Ang espiritu namin ay matahimik, Panginoon. Sapagkat kami nakarinig at nakakain ng iyong mga salita, Panginoon. At Lord, maraming maraming pong salamat, Panginoon. Kaya, O Diyos, salamat po sa iyong banal na bendisyon, the sealing and the approval of all your blessing to us. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen!